Good afternoon po mga kalaki Siyempre po ngayon pong alas 2 po ng hapon Lilim-lilim muna tayo habang nagsi-shoot po tayo ng vlog At habang nagmumuni-muni kayo diyan, Tumutok na rito mga kalaki Buksan na ang cellphone nyo Kunin na po ang mga 4 digit lucky numbers Na ibibigay ko po sa inyo Pilipinas at abroad Eto na po Alaska 016 Saudi ah, Alaska 0162 Saudi 9287 uh, Japan 1735 Italy 2911 Germany 3130 Korea 2184 Las Vegas 6288 Israel 5651 Texas 1925 China 3180 Singapore 6277 Hong Kong 9461 Dubai, 7388, Malaysia, 1805 Taiwan 6209 Thailand 1437 Philippines 0582 India 4166 New Zealand 4328 Australia Ano to Australia 2829 Mexico 9042 Canada 7713 at Grace 2438. Oh, good luck mga kalaki, mananalo tayo ngayon 4 digits.